Walang pera pero masaya. Yan po ang pag-uusapan natin ngayong araw, mga kasabwat.
Ngayon po ay five fifty-six ng umaga. Katatapos ko pong magdali, magdilig sa iba't ibang bahagi ng ating garden. Yung iba nga lang ay hindi pa, pero at least nadiligan na po natin banda rito at sa iba pang pwesto. Itong ating mga papaya ay talagang excited na ulit ako na makita ang kanilang bunga sapagkat ito yung mga dwarf papaya na in-order natin ang buto sa internet or sa online. Ayan, ang ganda po. Ang lalaki na. At tunay na kapag may garden, katulad ng comment sa atin, ay iba yung saya. At totoo po yun. Um, mula nung January na tayo nagsimula ng nag-garden, ngayon ko po na-realize na hindi nga pala ako masyadong mahawak ng pera ngayon. Hindi katulad ng mga nakaraang mga taon na dahil nakafocus tayo sa business na puro pera, ay gusto ko lagi kwenta ng pera, yun bang paano mo mapapalaki ang iyong income. Pero ngayon at nakafocus po tayo sa ating trabaho, sa iba't ibang trabaho din, marami tayong pinagkakaabalahan, pero yung ating vacant time ay dito po sa ating garden, ay hindi po ako masyadong nakafocus ngayon sa pera. Ang focus ko ngayon ay kung paano pagandahin itong ating bakuran kapag aking vacant time. Katulad ng kalabasa na ito, sobrang nakapagpasaya sa akin kasi ito na ang lumaki ng ganito. Sana'y makalusot na. Yun bang excitement na hinihintay mo, yung mga hindi mo pa naabot yung achievement. Ganun na ganun din kasi yung aking pakiramdam nung ako'y nag-aaral. Kapag yung may gusto kang award na gustong makamit, ay nakakamit mo, ang saya. Ganun din po dito sa gardening, sa ating backyard. Sa iba, maliit lang ang achievement ito, pero para sa akin, napakalaking achievement ko na. Kasi yung malalaking achievement ay naranasan ko na rin, pero yung saya ay ganun din. Katulad ng achievement ko na makapagturo sa abroad o sa Macau, yung bang saya ko nun ay masaya. Pero yung lungkot ay mas matindi. At ngayong nandito ako, kapag tinitingnan ko ang aking mga garden, katulad nito, ito po'y ilang araw ko na rin ginagamas-gamasan. Tinatanggalan yung mga damo na hindi dapat dito. Kasi dito maraming, hindi naman siya damo actually, katulad nito, saluyot. Ay tinatanggal ko yung mga saluyot dito. Actually, tatanggalin na natin to. Para, bagaman inuulam natin ang saluyot, pero dahil kinakailangan tanggalin dahil tinamnan natin na ito ng sitaw, may sitaw po tayong bagong tanim dito kahapon o nung isang araw, ay hintayin natin tutubo yun dahil yung pipino ay tinanggalan natin dito. At dito sa banda rito rin ay, ayan, katulad nito, tatanggalin natin itong mga saluyot dito. Bagaman talagang inuulam natin ang saluyot, pero dahil wala siya sa pwesto, ay tinatanggal po natin yan. Ayan. Para yung ating kamatis ay lalago. Ayan, sapagkat kamatis talaga ang ating itinanim dito. Ayan. At banda rito naman, itong kalabasa natin ay kinakailangan nating pagandahin. Sapagkat ito yung tanim natin dito, kaya tatanggalin natin itong mga saluyot ulit dito. Ayan. Ganyan po yung ating ginagawa. Kinakailangan nating linisan ang ating paligid. Yan, dito. Ito yung nilinas, nalinis ko kahapon pagkagaling ko sa barangay hall. At dito naman ngayon, hindi pa kasi tapos dahil madilim na kagabi, baka mabunot ko yung hindi dapat mabunot. Ayan.
Ang kagandahan kapag mayroon kang mga manok sa iyong bakuran at mayroon kang garden, pwede mo itong pagsabay katulad nito. Itong mga saluyot at mga damo na binunot ko sa ating garden, pwedeng ulamin itong saluyot, pero marami naman tayong ibang saluyot doon, ipapakain natin sa ating mga manok. Ayan, sapagkat hindi sila nakakagala, ay kinakailangan natin silang bigyan ng damo dahil kailangan din talaga nila ng damo. At ito'y masustansya para sa kanila. Kaya yan ay pinaka-merienda nila sapagkat mayroon na tayong patuka doon. Ang patuka ko ngayong araw na ito ay soybeans, yung, pinag, yung sapal ng soya, tapos mais. Ayan, ganyan po tayo katipid. Dahil ayaw ko naman gumastos na gumastos na ng malaki dito. Dahil mauubos ang ating pinaghihirapang pera na ating naiipon sa ating iba't ibang racket or hanap buhay kapag nakafocus lang tayo dito sa manok. Yun po ang natutunan ko sa manok, masyado siyang magastos kung puro commercial feed ang ating ipapakain. At ito po ngayon, ang atin pong ampalaya ay aayusin din natin. Ayan. Samahan niyo po ako at aayusin po natin itong papaya na ito. Ayan. Sapagkat yung papaya, ano, hindi papaya, ampalaya, ay bumababa po sila. Ay aayusin natin. Yan po yung saya na hindi kayang ibigay ng ano paman. Yung saya ko ngayon ay talagang organic baga na saya. Yun yung saya na hindi kayang ibigay ng pera. Wala man akong pera ngayon. Hindi ako masyadong humahawak ng pera. Pero mula January, nung tayo po'y nag-garden, yung saya ko ay hindi kayang tumbasan ng pera na aking sinisweldo nung ako'y nasa Macau. Yun po ang katotohanan na na-realize ko ngayon. Sapagkat ini-enjoy ko po yung aking ginagawa at yung enjoyment na nakikita mo na gumaganda yung bakuran mo dahil sa pinaghihirapan mo yung iyong ginagawa ay napaka-rewarding. At tingnan nyo po naman, katulad nito, dati itong batuhang katulad nito. Ito yung lupa dito sapagkat ito yung likod ng aming bakuran or likod ng aming bahay, yan po yung aming bahay. Ay dati itong batuhan sapagkat pinahukatan ko ito ng buhangin at mga bato. At dahil alam ko na lahat ay may solusyon kasi pwede kong irason yun para hindi ko matamnan, ang ginawa ko ay hinakutan ko ng mga tae ng kambing, ipot ng manok, dayami, ipa, mga compost, may mga niyog pa dyan, mga balat ng niyog, at lupa. At ito na nga po ang naging result. Ang gaganda na ng ampalaya. Wala po yung abuno, pero green na green po yan. At yan po yung achievement ko ngayon, yung kaligayahan ko ngayon, na nakikita ko na itong mga ampalayang ito ay lumalago at darating ang panahon, ito'y mamumunga. Kaya excited ako araw-araw na magising upang tingnan at kung ano ang magagawa natin. Katulad ngayon, ang ating gagawin muna ay didiligan muna ito. Ayan. Tayo po'y magdidilig para dito. Ayan, yung mga manok natin ay habang nakikita mo at nagdidilig ka ay napakaganda pong uh, achievement sa atin yun. Nakapagbigay ng saya. Uh, nabuboring. Ang araw-araw mo ay Talaga namang excited ka araw-araw sa iyong ginagawa. Katulad ko po, nung napaganda po natin yung harap, ay dito naman po tayo sa likod nagtuloy. At dumadami yung ating mga gulay at mga prutas at sumasaya po tayo. Katulad dito ngayon, ay may talong dito, may papaya at may ampalaya. Based sa ating experience sa harap ay ganun po rin yung ating ginawa. Ay napakaganda po. Ngayong namumunga na yung patola doon at okra, ay napakasaya na marami po tayong natutulungan. Yung mga walang pangulam, yung mga may pera ay bumibili po sila. Yung mga gusto naman humingi ay binibigyan din po natin. So lahat po yun ay napakagandang achievement. Ito naman po tayo sa ating likod ng mismong bahay. Ayan. Mayroon din po tayong tanim dito na okra, mayroong talong, at papaya. At siyempre sa flower box ay mga bulaklak po yan. Kaya kumpleto po tayo dito. Ayan. Sa lahat ng ating ginawa sa ating bakuran, mula sa pag-aalaga ng kambing, nag-restaurant, nagmanukan, ay ngayon na po yung talagang dahil sa experience natin mula twenty twenty-one hanggang ngayong twenty twenty-four, nung ako'y nag-for good na po, galing sa Macau, ay marami tayong ginawa na experiment dito sa ating bakuran. Pero ngayon na po ang pinakamagandang nagawa ko. At dahil ito sa mga pinagsama-samang karanasan, ganun din po sa ating pagbabasa. At ngayon po ay yun na nga, mayroon na po tayong manukan, mayroon na po tayong gulayan. Ayan. At ang ating mga gulay ay sadyang talagang kapaki-pakinabang na po. Ang mga okra natin ay talagang hindi na nga natin kayang ubusin lahat ng bunga nito araw-araw. Kahapon ay may nabinta po tayo at mayroon din tayong naibigay. Ayan, ganyan po yung ating okra ngayon. Pati itong mga kulitis natin na malalaki ay marami rin po tayong nabigyan kahapon. At sa mga bumibili ay marami rin tayong nabibili. At dito sa bandang gilid, ayan, ay nakaalpas na naman tayong manok. Okay lang tong manok na makaalpas, basta paisa-isa lang. Huwag lang marami. Yan. At mayroon din po tayong mga pato. Yan po yung manok na nakaalpas natin, na isinib natin. Dahil nagkakamatayan nga po ay inihiwalay natin. Dahil siguro sa hindi maganda yung kanilang tirahan doon, nilipat natin dito sa may pato. At ito po yung ating mga pato. Ayan. Ngayon na po yung pinakamagandang bakuran na nagawa natin. Kompleto po siya. May mga gulay at iba't ibang mga alagang pato at manok. Ayan po. At yun po yung atin pong restaurant na talagang nagbibigay sa atin ng income dahil sa atin pong mga customers. At dito nga po, kailan lang ulit, kahapon yata yun ay may nagpaluto ng patola. Ayan. At itong ating mga kalabasa na ito, bagaman yung iba ay hindi naging magandang kalabasa, pero at least itong mga kalabasa natin na ito ay maganda na rin po ulit. Ayan. At sadyang ang saya po. Ayan, itong ating mga tanim dito mga kamatis. At ito po yung ating ginagamasan kanina dahil umawas yung ating tangke ay pinatay muna natin, tuloy pinakain natin sa manok yung ating ginamas, ay gagamasan ulit natin. Yan. Sapagkat maganda talagang magamasan itong mga ito dahil kapag nagamasan po natin ay lalong gaganda yung mga tanim natin. Ayan, kaya talagang magagamas po tayo. Itong pong mga saluyot, bilang backyard gardener ay titingnan po talaga natin, tatanggalin kasi para makapurma po itong ating mga sitaw at mga kalabasa dito sa ating mga tanim. Ito po talaga yung tanim natin, yung mga saluyot kasi na yan ay tumubo lang. Di bali, marami namang saluyot doon sa isang pwesto doon, yun na lang ang ating ititira. Bagaman talagang gusto rin natin ang saluyot dahil masarap ang saluyot, lalo na sa aming mga Ilocano ay masarap po yan. Pero dahil hindi naman talaga sila para dito, dahil marami tayong tanim dito na nagbibigay sa atin ng saya, katulad nito, turong sitaw, kamatis, ayan, ay tatanggalin po natin yan para makaporma po talaga yung ating itinanim. Kasi hindi sila makakalaki pagka may ibang mga gamot na diyan o ibang mga halaman. Kasi yung saluyot naman ay hindi natin itinuturing na yan. Bagaman yan ay kusang tumutubo, pero yan ay gulay sa atin. At yan, para maginhawaan kayo, gagamasan ko kayo dyan. Kasi marami po tayong tanim dito. Actually, nagtanim din tayo dito ng pitsa. Yun nga lang, hindi na nakalaki ang ating pitsa dito dahil over na rin ang tanim. Pero okay lang yun. At least kumita naman tayo sa pichay. Marami tayong naani. At marami rin tayong naani. Kaya hindi po masama yung nangyari sa ating pichay din eh. Ganyan po talaga sa garden. Ayan. Hmm. Hindi malinis na dito. Ayan. Hmm. Daming tubo. Yan lang kailangan natin ang ititira. At tunay nakakapagpasaya po ito sa atin. Ayan.
Ngayon ko na-realize lalo na yung ating mga ginawa dati na parang walang silbi dahil wala pang mga malalaking mga gulay dito. Pero ngayon at malalaki na at namumunga na yung ating pagpunta sa kambingan para maghakot ay may reward na po tayo. Dahil bukod sa napasaya natin mga batang naligo sa ilog dahil sumasama sila pag ako'y kumukuha ng kambing, ay nagamit po natin dito sa ating gulay. At ang mga gulay nga po natin ngayon ay malalaki na at marami na po tayong naulam. Ang ating mga konduktor.
Kaya ko rin picture. Ako din. Kaya nag-walking na nag-only one.
Kaya nga po, napaka-rewarding ng atin pong paggagarden. Tunay na yung atin pong ginagawa ay lubos na nagpapasaya sa atin. Nawala ang ating boring time. Lahat ng ating panahon ay nagagamit natin sa maayos na paraan. Habang tinitingnan ko at tayo po'y naggagamas dito sa palibot ng bahay, ay nakita ko po na ang laki na ng pagbabago sa atin pong bakuran dahil nga po sa wala tayong sinasayang na oras. Kapag ka tapos ng ating mga ibang gawain, ay dumidiretso na tayo dito sa ating backyard garden. Yung attachment natin dito ay ganun na lamang. Napamahal na tayo dahil talagang ginagawa natin. Pero dahil naunawaan ko na anytime pwedeng mamatay ang mga halaman, ay lalo kong naunawaan din ang buhay na wala talagang pangmatagalan. Lahat ay may hangganan sa mundong ito. Kaya ako'y natuturuan din ng ating mga garden. Bagaman mahal na mahal natin itong mga to, katulad itong mga saluyot na aking binubunot ngayon. Mahal na mahal natin to kasi nauulam natin to, na talbusan na natin ng ilang beses. Pero dahil kailangan na nating tanggalin, ay masaya pa rin ako na tinatanggal ito dahil alam ko, nagaganda itong mga kalabasa, mga okra, talong, at kamatis na nalinisan natin dito sa palibot ng niyog. At nagiging kapaki-pakinabang. At higit pa doon, yung mga saluyot din na ating binubunot, dahil hindi naman natin ulamin dahil marami pa namang natira, ay ipapakain natin sa mga pato naman ngayon. Kaya ganun po kaganda ang buhay kapag uh, namamaximize po natin lahat. Wala pong bakanting lupa dito sa amin, lahat ay nagagamit ko, ang daming mga tanim. Kahit po mamasyal po kayo dito sa aming tahanan. Kaya sobrang nakaka-proud po at napakalaking uh, achievement to sa akin at nakakapagpasaya dahil kahit yun na nga, hindi malaki ang ating kinikita, pero yung self-fulfillment ay ganun katindi. Yan po ang maganda pag may garden. Bago tayo maligo dahil pupunta po tayo ng bayan ngayon, maghahatid ng ating mga tatanggap ng ayuda ngayong araw na ito. Ayuda galing sa gobyerno. Ay naggamas po muna tayo para kapaki-pakinabang araw natin. Ngayon makakapurma na itong ating mga sitaw na turo, okra. Ipakain po natin itong damo na ito na ating binunot, mga saluyot at iba pa, dito sa ating mga pato dito. Kainin nyo na. Ayan. Sinisimulan na nilang kainin ang ating mga ipinakain na damo. Ayan. Ito po ang ating mga alaga. Ayan. Isa po sa ginagawa natin dito sa ating garden para lalong gumanda ang mga bunga, mga dahon at mga puno ay ang pagpupruning. Ang katulad nito, dahil namumunga na po ang ating talong, ay atin pong tatanggalan ng dahon. Ayan. Para gumanda lalo ang kanilang mga bunga. Para hindi mapunta sa kanilang dahon ang sustansya. Dahil nagsisimula na silang mamulaklak at mamunga. Ayan. Ayan. Tanggalan natin yung mga dahon sa ibaba. Ay sayang itong bunga nito. Kinain ng insekto. Ang kailangan talaga mag-spray pa rin. Dahil kinakain ng insekto ang bunga.
Itong ating mga okra ay tatanggalan din natin ng dahon dito sa baba. Ganun po yung ating ginagawa. Dahil kung hindi, puro dahon ang mangyari sa ating alaga. Ayan. Kailangan natin magtanggal ng dahon para lalong dumami ang bunga. Napansin ko nung nag-pruning tayo sa ating pong okra, ay lalong dumami ang bunga nito. At hindi lamang basta madami, gumanda pa. Ayan. Kaya magandang tanggalin ang mga dahon nito sa ibaba para lalong gumanda ang magiging bunga nila. At ating tatapon ito, itapon-tapon doon sa ating composting area. Kaya wala pong sayang. Sapagkat ito ay magiging pataba ulit nila ang ating mga gulay. Ito na po yung ating composting area. Madami po tayong nilagay dito mga dahon ng okra at iba pa. Yan, mga balahibo ng mga manok at pato na ating tinatay sa ating Baruganti Restaurant. At ito hintayin natin mabulok, o kung hindi man mabulok ay ilalagay natin sa ilalim ng lupa. At ito na nga po ang ating pong mga pinuning na okra. Yan po yung ating kulitis, kalalaki po ng dahon dahil mataba ang lupa, pati po itong ating okra dito. Ayan, yan na po ang ating mga okra. Ang dami pong mga bunga. Actually, itong bunga nito ay hindi natin nakukuha lahat. Maraming hindi nakukuha. Araw-araw na po kasi ay mayroon talagang pwedeng anihin sa ating mga okra. Itong mga patola natin, yan, sunod-sunod na naman ang bunga. May isa-isa ngayong araw na ito. At least mayroon, kahit itong mga sitaw natin ay namumunga pa rin tuloy-tuloy. Ayan, diretso na po yung ating gulay. Ang mga gulay natin dito ngayon na pwedeng ulamin ay okra, kulitis, patola. Ayan o, yung patola natin. At ito'y bunga ng ating pagtitiyaga at pagpapataba. Ayan, ito po ang ating mga idinidilig. Yan po yung ating sistema na ginagamit. At tunay na ito'y nagbibigay ng kaligayahan sa atin sapagkat yung ating paghihirap ay nagbubunga na at maging itong kalabasa na first na maaaring matuloy na nabunga ay patuloy na nagbibigay ng kaligayahan. Lahat po ng ito ay bunga ng ating pagsisikap at tunay na nakapagpasaya. Yung ating pipino dito ay pinalitan na natin ng sitaw.
Bakit kailangan mong mag-subscribe sa Channel Mo To? Ang Channel Mo To ay nagsishare ng mga video tungkol sa pakikipagsapalaran sa buhay. Kaya Channel Mo To dahil ito ay para sa iyo upang makarelate ka na hindi ka nag-iisa kapag may problema ka. Dahil may mapapanood ka dito ng mga video na nagpapakita na may problema ang bawat tao. Pero pwede natin gawin itong stepping stone para magtagumpay. Kaya't may inspire tayo upang makamit natin ang tunay na kaligayahan. Ang Channel Mo To ay may tawagang kasabwat sapagkat ang nais natin ay gawing positibo ang mga inakala nating mga negatibo, katulad ng salitang kasabwat. Pangkaraniwang ginagamit sa negatibong sabwatan. Pero hinihikayat ko po kayo na tayo ay magsabwatan upang patuloy na umunlad ang ating buhay. Gawin nating positibo ang lahat ng mga bagay na nangyayari sa ating buhay. Ang channel mo to ay nag-upload at mag-upload pa ng mga inspirational video tungkol sa iba't ibang karanasan na ating pinagdaanan at pagdadaanan pa. Tayo po ay punong-puno ng karanasan na pwede nating i-share upang maka-inspire. Ang channel mo to ay one-man channel. Ako po si Noriel Felipe ang nagpapatakbo nito. Bagaman maliit na channel na ito, pero ipinapangako ko sa iyo, ang maliit na inakala mong hindi mahalaga, ito po ay napakahalaga upang ikaw ay ma-inspire na katulad ko. Ipinanganak ako na mahirap pero nagsikap. Nag-aral sa iba't ibang paaralan katulad ng University of the Philippines or U P at sa Adventist University of the Philippines A U P upang lalo nating mapaunlad ang ating kaalaman. Nag-seminar din po tayo sa iba't ibang lugar katulad ng mga karanasan natin sa Department of Education at tayo rin ay nag-seminar sa iba't ibang bansa. Nagturo sa Department of Education at nagturo rin sa Macau, China. Ang mga karanasan na ating pinagdaanan ay humubog sa atin upang maging inspirado tayo at lalo naman tayong makaka-inspire ng mas maraming tao. Nagnegosyo po tayo sa iba't ibang larangan katulad ng buy and sell ng hayop, restaurant, at maging ang backyard garden ay ating pinagkakakitaan. Marami pa po tayong ibang mga pinasok na pwedeng pagkakitaan. Pumasok rin tayo bilang administrative assistant sa Barangay Hall ng San Agustin. Lahat ay ating gagawin upang maging masaya at makapagpasaya sa ibang mga tao.
Ang ating mga
Nais ko pong i-share sa inyo ang mahalagang pangyayari na pwede tayong makarelate. Kaya't kasabwat, ano pa ang hinihintay mo? Please subscribe. Sikapin nating magkipagsabwatan sa iba't ibang subscriber at viewer ng channel mo to upang lahat tayo ay sabay-sabay na umasenso.